Oh, ako po'y nakagayak na at ako po'y may pupuntahan. Kakain po kami sa labas ng mga kaibigan ko. Pero bago yan, magluluto muna ako sa inyo ng mga madalit ura-urada. Katulad po ni Ria. Mm, yan. Dilis. Madaling lutuin ng dilis. Pasensya na po kayo ha. Dilis ang lulutuin natin. Tsaka mga kasama yung gulay-gulay. O, kamatis. Umpisa na natin. O, lagyan na po natin ng isang kutsarang mantika. Isang kutsara lang ha. Ibubusa ko po itong ating dilis. Tostahin natin itong dilis. Masarap to eh. Maigi pa, ibudburan natin ng konting asukal. Konting-konti lang oh. Nakita nyo? Chuk chuk. O kapag ka naamoy nyo na po sa bango, eh hanguin na natin at tostado na. Bango eh. Para sa akin. Itabi muna natin to ha. Habang mainit na po yung ating kaserola, lalagyan ko pa ng mantika. Mga tatlong kutsara ng mantika. O ano po ba gagawin natin din eh? Kalahating isang malaking talong to eh. Pagdidesisyon na natin ha. So ang ating ulam ngayon, eh may kasama na namang talong. At saka konting talbos. Huhugasan ko muna yung talbos ha. Ako ilalagay dito sa ating mainit na mantika. Iprito natin yan ha. Gusto ko po medyo prito-prito ang ating uh, talong eh. Tingnan natin. Okay, half cook na po. Tanggalin ko muna ha. Hinaan ko ng konti yung apoy at masyadong mainit na yung ating kaserola eh. O de, kakanain ulit natin ng konting mantika. Dalawang kutsara pong mantika. Sige, umpisahan ulit natin sa bawang. Unahin nyo na po ang bawang, pero mas unahin nyo sarili nyo kaysa dun sa bawang ha. <laughs> Pagkatapos sibuyas po. O, kamatis. Isang kamatis lang po yan. O, lagyan po natin ng lemon juice o kalamansi. Dalawang kutsarang toyo. Hindi, isang kutsara na lang po. At yung ating uh, dilis eh, maalat. Sabawan natin ng konti ha. Dalawang tasa po ito. Hindi ko ilalagay lahat. O, isang tasa lamang. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. Okay. Ilagay po natin itong tangkay ng talbos. Yun ang unahin natin. Bago ko po malimutan, eto ah, lalagyan ko po ng konting asukal. Yung katitik lang, ganun lang. Oh. Tapos isara natin at hayaan natin lumambot yung tangkay ng talbos. O ngayon, kapag malambot na po yung tangkay ng talbos, oh, kumukulo pa. Ilagay na po natin itong talong. Half cook na yung talong, hindi po ba? So hindi na magkakalerot-lerot yan dito habang sinasangkot yan natin. Ang gandang tignan, no? Tsaka po natin ilalagay itong ating dahon ng kamote. Panghuli nyo yung dahon ng kamote. Sara po ulit natin at hayaan nating malanta yung dahon. O, mahina lang po ang apoy nito at isara ulit natin. Tingnan nga natin. O, ito, may ulam na. Bago po kayo kumain, ede ilagay na po natin tong ating konting tinustang dilis. Ayan, ganyan lamang.
Kapag ka po mga alanganing araw at di pa kayo sumasahod, ganito na lang ang inyong lutuin. Mga murang rekado, gulay na pinagsama-sama. Ang sabi ko eh, ang ulam kapag ka po mainit, bagong luto, may konting sabaw, eh mapapagkasya na natin. O ano, nagustuhan niyo po ba? Kahit pa wardi-wardi, mga dali yan eh, nairaos, di po ba? O bukas, iba naman ang lutuin natin. Ganun din, madaling lutuin, masustansya, ang rekado ay mura at madaling hanapin. Okay, Ron Bilaro po, diyan na kayo. <laughs>